Ito ang Botocan Bridge or Bakya Bridge sa Barangay Botocan sa bayan ng Majayjay sa probinsya ng Laguna. Sa una, akalain mong ordinaryong tulay o daan lang ang lugar na to. Pero meron palang tinatagong ganda ang lugar na to. Panoorin nyo to. Isang napakaganda at napakataas na waterfalls ang nagtatago dito. Ito ang Botocan Waterfalls. Pero dahil walang daan para makababa dito, napakalaking bagay na makita natin sa drone shot kung gaano kaganda ang waterfalls na to.